Isa sa pinakamahalagang panahon para sa mga Katoliko dito sa Pilipinas ay ang mahal na araw, na kilala rin bilang Semana Santa o Holy Week. Ito ay isang napakahalagang ritual sa kulturang Pilipino dahil ginugunita nito ang pasyon, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang linggo ng PALASPAS hanggang sa linggo ng pagkabuhay ay lahat bahagi nito. Ang Huwebes Santo at Biyernes Santo ay regular naman na holiday dito sa Pilipinas. Ang pagdiriwang ng mga tradisyon ng Holy Week sa Pilipinas ay isang makapangyarihang pagpapahayag ng relihiyon at pagkahilig ng mga Pilipino sa mga gawain nito. Bukod sa pag-aayuno at pag-iwas, karamihan sa mga debotong Pilipino ay lumaki na may maraming iba pang gawaing pangrelihiyon. Maraming tradisyon ng Holy Week sa Pilipinas ang ginagawa, partikular sa probinsya ng Pampanga. Ang tradisyonal na pabasa at pagpasan ng krus ay ilan lamang sa mga ginagawa ng mga deboto dito sa Pampanga. At ngayon papakita ko sa inyo mga ka-adventures ang ginagawa ng aming baryo, ang AQUINO VILLAGE. Samahan nyo kami maglakbay mula sa Lourdes Grotto dito sa Bamban, Tarlac, pauwi sa aming baryo sa AQUINO VILLAGE. Tara, samahan nyo kami sa ating EDventures.
Yo, what's up sa inyo mga ka-adventures, no? Today ay ano, uh, today ay Holy Week, no? So, ang adventures natin ngayon ay mamamasyal tayo dito sa Bamban, Tarlac, no? Papakita ko sa inyo yung tradition namin dito. Yan, yung pagpipinitensya ng aking mga kababayan, no? Ah, kung makikita nyo, four thirty ng madaling araw pero ang daming tao sa ano, highway. Yan. Maraming dumadagsa dito sa ano, no, sa Bamban, no? Sa grotto ng Bamban. Yan. Lourdes Grotto yung tawag namin. Yan, no? Eh, sa harap natin merong daladalang krus. Saint Francis. So yan, madilim pa eh, pero mamaya kita-kita tayo. Ayan, lugar tong mga to. Haba ng mga krus.
Hindi ko mabasa kasi madilim pa eh. Pero ang dami din nila mga ka-adventures, no? Ang dami, ang dami nila mga ka-adventures, oh. Immaculate Conception. Ah, ang aga naman nila. So yon, kung makikita nyo dito, no? Medyo madilim pa kasi. Adjust natin ng konti yung ating camera. Yan, kita na ba mga ka-adventures? Yan, nandito pa lang tayo sa Mabalacat pero ang dami nang nagpe-penitensya, no? Yung, ma yung mga iba, eh, maaga silang umalis. Yung mga iba siguro ayaw nila makisabayan sa traffic, kaya ganyan mga ka-adventures. Maghanap ka ng pinaka-religious na ano no, na probinsya ay ang ay ang Pampanga mga ka-adventures. Dito, aga nilang nakadating dito. Yan no, ang dami. So kung makikita natin mga ka-adventures, kabi-kabilaan yung mga procession, no? Yung mga may nananalangin lang, yung mga matatanda, tapos meron pang mga ano, bubuhat ng krus. Ayan pa, ito pa. Ang dami oh. Sobrang dami. So ayan no, try natin hanapin yung taga sa amin, no, yung AQUINO VILLAGE. So nandito na tayo sa Dolores na to mga ka-adventures. Oh, ang dami din ito. So itong mga to, maaga silang umalis. Siguro dahil na rin ayaw nilang mabilad, no? Aba, may convoy pa sila na van, no? Saka mga pickup truck. Ang lalaki ng krus ng mga to. Hindi ko ata kayang buhatin yan mga ka-adventures. So hindi natin alam yan, baka umalis na yung, <laughs> yung AQUINO VILLAGE, no? <laughs> Hindi natin sure mga ka-adventures. Nilipat nila dito yung pabasa, no? Oo nga naman. So ayan, malapit na tayo dito, no? Sa may grotto ng Lourdes, no? Sa may Bamban. Sa Bamban Tarlac yan. Dami namamasyal dito guys.
So yan, nandito na tayo sa may tulay ng Bamban, no? Ganda pala ng tulay ng Bamban pag ano, pag madaling araw tsaka gabi, no? So yan, traffic lang dito guys. Kasi sa dami nga ng pumapasyal dito ay talagang magka-traffic dahil two lanes lang tong tulay na to. Haba ng pila dito. Ito sa nakikita ko sa cruise nila ay taga S D B sila, no? Dau yun guys, ano. Sa bali ang meaning nun is South Daang Bakal, no? Sa Dau. So ayan, dami nila oh. So ayan, di si, hindi makausad yung traffic pag meron ano, nagpipenitensya sa daan dahil two lanes nga lang to guys. So dahil di naman ako nagmamadali, no, hindi ako sisingit guys. <laughs> Hahanapin ko pa yung AQUINO VILLAGE niyan. Yan, sobrang traffic. Yun lang, kawawa ka dito pag may angkas ka, no? Bali, ayan, hindi ko alam saan yung San Roque na yan, no? Ma, pwede rin kasing patron nila yan. So yun na nga, dahil last day nga ng Holy Week, no? Madami talaga ditong ano, nagpipinitensya pag last day na. Apong Magdalena. Saan kaya to? Remedios Phase one. Sa may Mabiga lang itong mga to guys. Ito lang yung hirap sa tulay ng Bamban, no? Dahil two lanes lang, hindi sila makagawa ng extra lane para sa mga ano, nagpipenitensya. So yun, no? Dahil maaga nga nagsialisan yung mga iba, eh halos wala na palang tao dito sa ano, Lourdes, sa may grotto ng Bamban. Hindi na tayo pupunta doon dahil baka hindi naman tayo makasingit. So hanapin na lang natin yung AQUINO VILLAGE dito. Alam ko ay dito sa yan, bali dito tayo guys. Saint Mary Magdalene, Casmore Phase one itong mga to yata. Oo, Casmore Phase one, Saint Mary Magdalene. Yan, di ko alam kung nakikita nyo guys, pero Saint Mary Magdalene is Casmore Phase one itong mga to.
Alam ko yung taga sa amin sa AQUINO VILLAGE is magro-rosaryo muna sila bago sila umalis sa ano nila, no, starting point nila. So sana hindi pa sila nakaalis. Saint Joseph Little Baguio. Ito naman ay taga San Francisco guys. Hanapin natin yung Aquino, no. Ito no. Ah, so ito na yung mga taga Aquino guys. Ah, ito na nga sila. So guys, ito dito sila mag-i-start, no, yung mga taga AQUINO VILLAGE. Ba, ba pogi si Claude. Wala sa mo lagi ni mag-umpisa wala yung try kong tagin. Oo. Wala tradisyon tayo ni. <laughs> Happen. Rose. <laughs> Wow. So yun guys, dito yung starting point lagi ng AQUINO VILLAGE, no. Sa bahay ni Tito Maning yan. Ano katugi kanyang bap?
Aliko.
Ah, oo. So yun, ito na yung mga Aquino guys. Ito na yung mga Aquino guys. Shout, shout out kay Mang Birds. Balita. Guys, magpapauna muna kami ng konti, no, dahil magka-traffic niyan dito. So kanina naabutan natin yung Mary Magdalene, no, Saint Mary Magdalene sa Casmore Phase one. Ayan, nandito na sila sa lagpas ng tulay, no. Haba din nila eh, no guys. Madami sa kanila eh, nagbubuhat ng krus. Dito tayo maghintay. Ang dami din nagra-rides dito, no. Dito muna tayo guys. So ayan mga ka-adventures, no. Madaling araw na. So ayan, pasikat na yung araw, no. Nandito pa rin tayo sa bandang part ng Tabon. Yan, ito yung AQUINO VILLAGE. So ayan, lalagpasan natin sila ng konti, no, para makita natin sila. Yan, yung mga nagpapalaspas na yan, AQUINO VILLAGE yan mga ka-adventures. So pinauna nila yung mga naka-cruise kasi madali lang naman makakahabol yung mga nagpapalaspas, no. Hanggang doon lang. Alam ko papasok sila dito sa may Tabon, no. Hintayin natin sila. Ito naman ay Casmore Phase one, yan. Saint Mary Magdalene yung dinadala nilang ano. So dito na tayo guys para makapag-video tayo na maayos. So dito na tayo maghihintay mga ka-adventures. Sabi lang natin. So dito yung ano nila, yung pabasa nila dito, no. Dati nandito sa loob ng subdivision yan mga ka-adventures, ngayon linabas nila dito.
Panyatang na ning tumbo. Inalang yang siniklaw kening Birhen amaglunus sa akanaging kasnyalaus pagsanani Ginong Diyos. Nga naning anghel anuan sugi kasugi sugian Birhen na po naning talang. Usta pong makiramdam inera ka.
Nasabi mo kaya, no tayo. Oh, what's up, what's up, guys?
Hello guys, welcome to my vlog. <laughs> Hi guys, welcome to my vlog.
What up, what up? What up, what up? Mix, mag-smile ka. What up, guys? Saan mo punta? Ha? Sa Dalaki yan yan.
Yo, mapagala ka. Kasama pa kayo. Sancho ko pala. Bye-bye.
So yun guys, no, ang dami dito, oh. Ang daming nag-aabang. Tsaka ang dami din nagpe-penitensya dito. Ayan. Yan, ito pa rin yung sinusundan ko, no, yung AQUINO VILLAGE. So yun guys, nandito na kami sa bandang San Joaquin, no. Ayan, nagkakasalubong-salubong na nga yung mga nagpe-penitensya dito. Merong iba na nagpapahinga muna dito. So yan, ito yung convoy namin ng mga nagpe-penitensya sa Aquino guys. Na par? Beba kaya pa, kaya ako mag-chat. So yun guys, diretso lang yan, no. Taunang kaming dumadaan dito. Sa parting ito ng ano, ng San Joaquin, Dolores to San Joaquin, no. So yun, dito maraming nagbibigay ng ano, kanya-kanya yung panata, no. Dito nagbibigay ng tubig at saka mga itlog, no. So yun guys, na traffic yung ano dito, no. Pag may itlog yan. Basta ating ebon talaga matatraffic tamo. <laughs> Paunang tanalo. Brad. Ha? Mamuksiya oh.
At kung nakaabot ka sa part ng video na to, sana ay nakasubscribe ka na sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli, mula dito sa Aquino Village, dito na natatapos ang aming panata ngayon twenty twenty-four. Samahan niyo akong muli sa ating susunod na EDventures.